Welcome back to my campboss dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video. Narito ang pinakabagong update tungkol sa Universal Social Pension Bill, House Bill ten four two three, ng National Commission of Senior Citizens, N C S C, sa Senado. Ano na ang kalagayan ng Universal Pension Bill? Isa, House Bill Number ten four two three. Inaprubahan ng House of Representatives ang House Bill ten four two three noong ikadalawamput isa ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't apat, at ipinasa ito sa Senado kinabukasan. Layunin ng panukala na palawakin ang kasalukuyang social pension. Isang libong piso kada buwan para sa mga indigent senior citizens. Limandaang piso kada buwan para sa hindi indigent senior citizens. May dagdag na isandaang piso kada taon, hanggang isang libong piso sa loob ng limang taon. Nakasaad din dito ang paglipat ng programa mula sa D S W D patungo sa N C S C sa loob ng tatlong taon. Dalawa. Kalagayan sa Senado. Ang Senate Bill Number one four one, nakatugma ng House Bill ten four two three at inihain ni Senador Risa Hontiveros, ay nananatiling nasa committee level pa rin mula pa noong twenty twenty-two. Maraming lider panukala, tulad nina Representative Magsaysay at Representative Salceda, ang nag-udyok sa Senado na ipasa agad ang batas bago matapos ang sesyon ng nineteenth Congress, na nagtatapos noong ikawalo ng Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ayon kay Representative Salceda, Albay, may nakahandang pondo para sa pagpapatupad ng Universal Social Pension, at tinugunan ito ni Senadora Imee Marcos na pag-aaralang mabuti ang panukala. Pinuna ng Commission on Human Rights, C H R, ang inisyatibo bilang isang positibong hakbang tungo sa dignidad ng mga senior, habang hinihikayat ang agarang pagsasabatas nito. Ngunit kahit may mga panawagan at kalkuladong pondo, nananatiling nakabinbin ang panukala sa Senado. Tatlo. Mali ang paglabas ng pekeng impormasyon. Pinalinaw ni Representative Rodolfo Ompong Ordanes na walang isang libong piso per month universal pension na tuloy-tuloy para sa lahat ng senior citizens sa kasalukuyan. Ang umiiral pa rin ngayon ay ang Social Pension for Indigent Senior Citizens ng D S W D, at hindi pa ito na ililipat sa N C S C. Hindi rin totoo na kapag nagrehistro online sa website ng N C S C ay automatikong agad makakakuha ng pensyon, ito ay proseso pa lamang ng pag-verify ng pagiging kwalipikado. Buod ng update, aspeto detalye kalagayan ng panukala inaprubahan na sa House, Mayo taong dalawang libo't dalawampu't Nasa Senado pa rin, committee level. Nilalaman ng panukala isang libong piso para sa indigent, limandaang piso para sa non-indigent, tataas hanggang isang libong piso sa loob ng limang taon, pamamahala ililipat sa N C S C, panawagan senior citizens, Representative Salceda, at C H R ay nananawagan sa Senado na ipasa na bago matapos ang sesyon. Maling informasyon, walang isang libong piso universal pension sa kasalukuyan, referral pa lang ang online registration. Kung gusto mong sundan ang susunod na kilos ng Senado o balita tungkol sa panukala, pwede kitang tulungan sa pag-track o direct na balita mula sa official channels ng Senado o N C S C. Interested ka bang malaman kung may pag-usad na ito sa Senate Committee hearings? At sana ay naibigan nyo ang aking video tungkol sa Universal Pension. Please like and share at e-subscribe ang aking channel Campboss Dar para sa aking bagong video. Thank you.